So what's up guys, so for this vlog is magluto ng Payless mga idol. So samahan niyo ako mga idol. So okay mga idol, samahan niyo magluto ng Payless na may itlog. Let's go! And mga idol, no? And pepper, kuha tayo ng itlog. Laban mo George, laban mo. Then, isasalang natin yung tubig na ilalagay sa sari. Tapos, papandar natin yung gasol mga idol. Let's go! And mga idol, no, ilaban mo. Laban mo talaga. Katayan. So, pagkatapos, babatin yung itlog. Tapos, hintayin magburik. Nagburik na pala. My God, sorry. Tapos, you know, ilalagay yun, kan, yung to, powder ng kan, yun kan, powder ng homie. Yan. Chicken kasi nakuha ko kaya lalagay natin yung powder. Tapos, next natin yun, homie. So, tara, let's go. So, yung mga idol, so malapit na maluto pala, no? Yan na. Kuha nyo na yung punas. Tapos, pinakbo nyo na mga idol. Tapos, pagkatapos yan, kakain na tayo. Dahil gutom na tayo, tagulan nga kasi, di ba? Ayun, no? Iwan pa yung itlog niya. <laughs> So, yan mga idol, oh. Yan, sarap yan. Okay, yan na pala. Tapos na yung product natin. Kakain na lang tayo. Tapos, yan o. Masarap siguro to. Mayat. Ayan mga idol, no? Pagkatapos ko yan, kakain niya na yan. Tapos, okay, yan. Masarap yan. May